Buti may nagbigay pa sa akin ng ganito. Kasi
Laki niya, kuya. Malaking tulong na para sa iyo yan.
oo nga, kasi dahil sa binaha po kami, na yung mga notebook ko na, tsaka yung mga sapatos ng anak ko, wala na. Naanod.
Inabot ba kayo ng baha?
Oo, hanggang dito po, ano na, pasok na tubig sa aming bahay.
Sige.
Manong, pabiling tubig at saka biskwit. Manong! Pabiling ano, tubig at saka biskwit. Manong! Pabiling tubig at saka biskwit. Isang tubig at saka isang biskwit.
Ano po ba bigyan ng kuya?
Ayan, kahit ano dyan, tubig sa. Ito ano mo?
Ay, wala ba akong ano, pala manong?
Bakit po? Wala pa kayong binta?
Wala pa. Na ano na ba ito?
Parang ang lungkot ninyo, Manong, ah.
Naman.
Bakit ang lungkot na ngayon, Manong?
Ako kasi, hindi pa nakapag-enroll eh. Kaya, ano ng buhay ngayon, medyo matumal.
Tumal yung benta ninyo ngayon? Paano to? Wala kayong pasok dito.
Wala talaga oh.
Uy, kawawa naman. Kaya pala ang lungkot nyo ngayon kasi wala pa kayong binta.
Wala pa eh, medyo tumal po talaga.
Paano ba yan? Magpapapalit muna ako siguro ito.
Kasi yung anak ko, yung mga notebook ko, nabasa ng pinaha po kami.
Ah, binaha kayo. Wala kayong pambili ng notebook ninyo sa mga anak mo kaya hindi nakapasok.
Hindi pa nga nakapag-enroll.
Paano ba ito?
Hindi na lang ako.
Naiyak na tuloy si Manong, oh. Sobrang ano natin, kaya pasensya na Manong, yung pera natin kasi ito lang eh. Ito lang po.
Wala pa ako ano, notebook.
Okay.
Yan po.
Wala pa nga talaga, oh.
Matumal po ngayon. Ano?
4 na piso pa lang benta nyo. Tingnan ko dito lang kung bakit ako.
Okay lang yun, ano muna. Kung wala kayong barya, okay lang. Wala problema po sa akin yun. Basta makatulong lang sa inyo.
Lang, Manong.
Pasensya na. Naano lang ako sa sitwasyon namin.
Eh, Manong, ibigay ko na sa inyo to. Wala pa kayong pambili ng notebook anak ninyo?
Wala pa eh. Yung mga ano ko nga eh. Mga
Pasok-pasok pa nga eh. Saka ako na kami eh. Ito ano, kahit maliit lang to, makakatulong sa inyo to.
Huwag na po, huwag na po.
Hindi na po, kasi ano mo kayo, pabili nyo ng ano, notebook ninyo, saka sa anak ninyo.
Huwag na, huwag na. Okay lang po, okay lang po. Okay na po, okay na po.
Hindi po, tulong ko pa sa inyo to.
Hindi po, okay lang.
Tulong ko pa sa inyo to, ano. Di ba, ano, saka yung tubig.
Okay lang po, okay lang po, manong.
Hindi na po, tulong ko sa inyo to. Tulong ko sa inyo to. Pambili nyo ng ano, notebook ninyo.
Kaya,
O, saka yung tubig, sa inyo na lang din yung tubig kasi naawa din ako sa inyo eh.
ang laki naman ito, manong. Sobra naman po ito.
Hindi, okay lang po yan. Maliit na bagay lang po yan. Tsaka sana makatulong din yan sa iyo. Sige, Manong.
Eh, sa inyo na po ito, sa inyo na po.
Hindi, sa inyo na yan para may dagdag kayong benta.
Sa inyo na po.
Oh, naiyak si Manong, oh.
Basta na po ito, sa inyo.
Ano, Manong?
Salamat po, sana ano po kayo ng Diyos. Buti may nagbigay pa sa akin ng ganito. Kasi
Laki niya, kuya. Malaking tulong na para sa iyo yan.
oo nga, kasi dahil sa binaha po kami, na yung mga notebook ko na, tsaka yung mga sapatos ng anak ko, wala na. Naanod.
Inabot ba kayo ng baha?
Oo, hanggang dito po, ano na, pasok na tubig sa aming bahay.
Sige.